Tingnan ito mga kalodso. Grabe kahirap ng trabaho na to. Ayun o. Ito yung sa gitna ng karagatan to eh, oh. Oh, biruin mo nagwi-welding sa gitna ng karagatan, oh. Ayun oh. Yan, sa ilalim ng dagat yan. Talagang, oh, ito oh, kailangan malakas yung pangangatawan mo dito. Ayun oh. Kung mahina yung katawan mo, di mo kakayanin mga trabaho ganito. Oh, pabilisan, malakas, kailangan mabilis. Oh, ito. Pabilisan na mga trabaho to. Ayun oh, sa gitna ka ng laot oh. Langis to eh. Ito nagwi-welding sa ilalim ng dagat oh. Tinatanggalan yung mga sisi. Yan mga tinatanggalan yung mga sisi niya. Oh, ayun mga ano, sa gitna ng ano yan, karagatan yan. Oh, ito naman oh, jackhammer oh. Walang hirap. Oh, ito naman oh, mga high-tech na rin na ano. Oh, yan ang nagbubuhat. Nililipat na sa kabilang ano. Oh, ayan. Yung mga karga pinaglilipat niya. Nililipat niya sa ibang ano, posisyon. Oh, ito naman oh. Grabe lakas ng tubig oh. Ayun, lakas-lakas ng tubig oh. Buti may mabait na ano, driver oh. Hinarang niya yung ano niya, truck niya para makadaan yung mga single oh. Hindi mabasa. Yun oh. Oh, di mabait yung driver nito. Talagang pinapadaan niya talaga yung mga single. Oh, ito pa oh, high-tech oh. Oh, hindi na kailangan mapagod yung labor nito kasi may sariling ano na. Ayun oh. Oh, di ba? Bilis. Walang kapagod-pagod ang labor nito oh. Tayo-tayo na lang yung labor. Oh, ito matik din oh. Diretso sabay mixer na, may buhos.